Hi guys.
Hi guys. Nami sa bukid.
Unsa man ka?
Paglampas.
Na uban ni ninyo.
Uban mi ninyo.
Ha?
Aw, naglabak man ka dire.
Ito?
Naglabak si Pangpang.
Wala man gud. Hee! Natarong naglampas pang. Kay igo ra mi matanaw pang. Wala man mi sundang, ikaw ra mi sundang. Dapat
Pila imong bayad, pang. Pang. Pila imong bayad?
Ha? Uy, di man ta makabayad no.
1,000 si Timil.
1,000 si Timil. Di ta makabayad. Pila man ang 1,000 si Timil?
Mo ko kaila.
Subo ko kaila. Wa ka kabalo? Na. Na among nangka oh. Oh, taas na among nangka. Ha? Ouch. Wow, dako na duha lagi na nangka pang.
Tae pang po. Pang tao.
Dili man na duha.
Puh!
Wow.
Pataas amang. Dili away na.
No. Ah, nalimpyo na gyud oh. Napang sa pila masweldo pang.
Pang, pang, pila imong sweldo, pang? Pang. Pila imong sidelyo?
Sweldo. Pagdako ni mo long, ikaw na pud ang manglampas.
Si Pang Pang.
Maglingkod-lingkod na lang si Pangpang. Kay tigulang naman. Sunod, ikaw na pud ang manlampas.
Grade 2?
Grade 2. Pagdako na imong edad ba?
Basta ite.
Iti. Naunsa man ni siya, uy. Iti mong edad bago ka maglampas. Nga di nakakalako na kay apo. Ngi. Gawa si Pangpang. Oh. Ito, nabot na si Pangpang dito. Ato na to si Pangpang. Ano pang kita mo tiyan pang?
Kita imong labot, pang. Pang, nakita imong labot.
Ngi. Ay. Ah. Yawa lampas Pangpang oh.
In?
Oh, lampas oh, na pa yung lubi dito oh.
Oh.
Yang lubi niya.
Okay.
Kainom na tagbutong na pang.
Tingnan mga butong.
Wala pang, kainom mo daw siya butong. Wa may butong diri na pa may sa unahan. Long no. Wala, pareha man data naka-blue. <laughs> Tara, ato ta ni Pangpang kay naglampas si Pangpang ikaw kita igo ra ta watcher. Ha? Patay. Oh, igo ra may watcher oh. Luya Pangpang oy, paak lamigas.
Daghanay. Pila ka buok?
Ha? Pila ka buok lamig? <laughs> Ihapon ba nila lamigas? Pang!
Iti man.
Ayaw bibiyahe, Pang. Asa naman kadto? Hoy!